Good day mga buddy! Welcome back to our channel. Araw ng Sunday pala ngayon, araw na kung saan ay igaganap ang espedida ng aming mga kasama. Dahil last voyage na nila ngayon papuntang Singapore. Ika nga ng iba, i-enjoy ang bawat sandali habang may oras pa. Oops, tama ba yun? <laughs> Sauce! Sorry, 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 sorry. Habang busy ako sa video, ay yung iba naman ay busy-busy rin sa pagpiprepare ng baboy. Buti na lang may kasama kaming big boy ng Cebu. Dahil kung wala, sisig talaga ang aabutin nito. Sauce! Ganito pala maglechon ang big boy ng Cebu or tinatawag naming Cebu Boy.
So nice.
Saksakin mo pala sa loob ng saksakin hanggang malalaman mo na lang na hindi ka pala mahalaga sa kanya. Aray, aray, aray.
Mabuti? Ha? Sa lagay na yan? Ikaw ang mabuti!
Ito pala ang teknik mga buddy para kumalap ang lasa sa loob. Iwan ko lang kung tama ba ang narinig ko. Kayo na lang siguro bahala kung paano gawin niyo ang lechon. <laughs> Dahil wala akong kaalaman sa lechon, sa Aricaldo na lang ako babanat. Dito naman sa paghihiwa ng Aricaldo, di ko alam kung anong tamang size ang gagawin ko. Sabi kasi nila, ako daw bahala dito. Sabi kasi ng ibang kasama ko, mas expert daw ako sa mga bagay ganito. Ako naman napabida-bida sa trabaho na hindi umayaw kahit anong legal na trabaho. Ganyan talaga ako mga buddy. Tahimik lang para may mukhang may alam na wala namang kaalam-alam. Joke! Alam nyo mga buddy, may sasabihin ako sa inyo tungkol sa paghiwa ng sibuyas. Una, balatan mo ng mabuti para makikita mo kung gaano kakalaga sa kanya. Pangalawa, hatiin mo ng ilang beses at once makikita mo na durog na. At dyan mo pa malalaman kung paano ka dinurog ng ilang beses. Isa, dalawa, tatlo, hindi ka na mahal. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry. Sa mga oras na pala na ito, dito ko na pinapakita kung gaano ko kabilis magtrabaho. Hindi ko na iniinda yung mga mali na pag-slice ko dahil gusto kong ipakita sa kanila kung gaano ko kasipsip sa trabaho. <laughs> Sorry, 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 sorry. Anyway mga buddy, kaya't minamadali ko to dahil ang lechon nasalang na, ang arekaldo wala pa. Ha? Anong klase yan? <laughs> Seriously, nandito na kasi si Insan na magmikos-mikos sa ating mga arekaldo. Kinukolek na niya lahat at sinama-sama sa isang lagayan para masusukat niya ang masasarap na timpla sa lechon. Sa hindi pa nakakaalam, ito pala si Insan ay may masamang karamdaman ito kagabi. Ika pa niya, pabalik-balik daw siya sa CR ng ilang bises. At oo nga, dahil kagagaling lang to sa CR bago pumunta rito. Kaya't isa lang ang masasabi ko, for sure, ang sarap talaga ng lasa niyan, Insan. Joke! Habang nagluluto yung iba, ang iba naman ay naglalaro. Actually mga buddy, marami kaming libangan dito sa barko. Isa na ito sa mga libangan namin. Nakakatulong kasi ito sa mga homesick na aming daladala. Aside pa niyan mga buddy, nilalaro na lang namin ang aming mga sarili kaysa mambabae. Ay, sana all! Kaya't asawa ka man o jowa na nanonood ng videong ito, isa ka sa maswerteng nilalang dito sa mundo dahil marino ang naging partner mo. Wow ha! Legit ba yan?
Alam kong gutom na gutom ka na sa kapanonood ng videong ito, kaya't balik na tayo sa topic nating lechon. Ang nililechon pala namin ngayon ay nasa 18 to 20 kilos ang bigat. Kaya malaking bakbakan talaga ito mamaya. Ala, si Oscar man to. Ala, Oscar yun to. Oscar! Matay si Awang Oscar. On board man si Oscar. What's up mga buddy? Naluto na lahat ang mga pagkain natin ngayon. Let's go! Bakbaka na! Dahil gutom na rin ako, dito na magtatapos ang aking video. But bago matapos ang lahat, ini-encourage ko po kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. At i-visit na rin ang ating Facebook page, mag-react, mag-comment, at i-share. Daghang salamat!